Kaibigan, kung napanood mo tong video na to, palike and share naman at pahingi na rin ng isang subscribe dyan dahil malaking tulong na sa amin, mga content creator yan. Maraming salamat!
Alam mo ba? Si Congressman Zaldyco, hindi lang basta-basta politiko, may sarili siyang Air Force. Pero teka, hindi ito galing sa military, ha? Ayon sa mga ulat, ito ang ilan sa mga air assets na naipon nila. Misibis Aviation and Development Corporation, kung saan anak niya ang namumuno. Gulfstream three hundred fifty private jet, thirty-six million dollars. Dalawang Agusta Westland A W one three nine helicopters, sixteen million dollars. Dalawang Bell four two zero seven helicopters, three million dollars. Bell two zero six B three, six hundred fifty thousand dollars. Hightone Construction and Development Corporation, na konektado sa kanyang kapatid. Agusta A one zero Nova E helicopter, six point nine million dollars. Cessna four one four A Chancellor, seven hundred thousand dollars. P A thirty-one dash three five zero Chieftain, three hundred forty thousand dollars. Q M Builders, Bell five zero five helicopter, two million dollars. Ang kabuuang halaga ng lahat ng ito, aabot sa four point seven billion peso. Ngayon, trivia time. Alam mo ba kung gaano katagal para kitain ang four point seven billion pesos ng isang minimum wage earner sa Maynila? Kung ang sahod ay six hundred ninety-five kada araw, kailangan niyang magtrabaho ng sixteen thousand years. Ibig sabihin, wala pang Stone Age, nagtatrabaho na siya hanggang ngayon. At ang moral ng kwento, lamang ang may alam, kaya dapat alam mo!
I keep on leaving these words in my head.